Laos na raw po ang mga pangalang hango sa mga santo at santa. Alamin kung ano na ang mga pinakasikat na pangalan ngayon para sa ating mga Pilipino sa live report ni Bam Alegre. Bam?
Jessica, bukod sa mga high-tech gadgets, isa daw paraan para malaman na nasa makabagong panahon tayo ngayon, eh yung pangalan ng mga bagong panganak na mga sanggol. Kung dati, eh, yun nga, tunog Santo at Santa, hango sa mga tunog Kastila, eh ngayon daw, mas modern. Narito ang ulat.
Okay na raw tayo.
Sa datos ng National Statistics Office noong two thousand eleven, ang pinakasikat na pangalan daw ng mga sanggol na lalaki, John Paul. At sa mga baby girl naman, Althea. Noong twenty ten, Adrian at Rian. At mula two thousand seven hanggang two thousand nine, Joshua at Angel. Lahat halos tunog kanluranin na. Napaglipasan na nga ba ng panahon ng mga pangalang tunog Kastila o di kaya'y hango sa Santo at Santa? Kung ang elementary school teacher na si Mister Felipe ang tatanungin, bihira na raw siyang magkaroon ng estudyante na may makalumang pangalan.
Parang Americanized na, parang mga yung sa Korean pa nga na- nagagaling yung mga pangalan ng mga bata ngayon. So kung ano yung nausong naririnig nila pangalan, yun na yung sinusunod nilang pangalan. Wala na yung kalumaan noon na sinusunod pa yung mga may Maria, may Milagros.
Pero paminsan-minsan may mga tulad ni Junior na ipinagpapatuloy ang pangalan ng kanyang ama, Diosdado Balberan.
Pag iba pangalan ko, tinatawahan ako. <laughs>
Pero hindi ka naman naiinis.
Hindi. Pag nagagalit lang.
Sa isang social experiment, inalam namin kung ano ang patok na pangalan sa classroom na ito. Dito sa classroom nyo, ilan dito yung magkakapareho yung pangalan?
Okay, meron akong tatlong angel, tapos dalawang Christian. Okay, meron ako dito si Beyonce Lee.
Apelyido naman ang ating pag-usapan. Pinalitan noon ni Governor General Narciso Claveria yung mga apelyido ng ating ninuno gamit ang Katalogo Alfabetico de Apellidos noong November twenty-one, eighteen forty-nine. At ngayon, ayon sa N S O, ito yung sampu sa pinakapopular na apelyido dito sa Pilipinas sa makabagong panahon. Marami kang kaapelyido kung isa kang Santos, Reyes, Cruz, Bautista, Del Rosario, Gonzales, Aquino, Ramos, Garcia at Lopez. Bagamat malaya ang bawat magulang na pangalanan ng kanilang mga anak, paalala ng N S O, huwag naman daw masyadong mawili sa pagbigay ng first names. Baka mahirapan lang ang inyong mga anak sa pag-fill up ng iba't ibang application form paglaki niya.
Ang reminder lang namin sa mga parents uh, sa pagbibigay ng mga first name ng mga anak nila, ang maximum lang po na applicable sa item for child's first name ay maximum of uh, sixty-four characters lang.
Ma'am Jessica, bagamat merong ganyang paalala na huwag masyadong mahaba yung pangalan, huwag din naman daw masyadong common dahil pwede magka-problema sa N B I clearance at magkaroon ka ng kapangalan na may criminal record pala. At isang batayan para sa mga magulang kapag nag-iisip ng pangalan, eh dapat eh, madadala ito ng bata na may dignidad. Eh, ika nga, i-apply natin yung golden rule, no? Don't name unto others what you don't want others to name to you. Jessica?
Mhm. Yung mga may H, Bam, uso pa ba?
Ma- marami rin, Jessica, no? Ito yung nakikita natin sa generation na yun, tawag na iba dyan, no? Jeje generation, yung may H na nilalagay. Although most, sa ngayon, most of nakikita natin, dinadagdag lang sa mga palayaw nila. Pero may ilan din na talagang nasa birth certificate na may silent H na, well, trademark na ito ng kulturang Pilipino.
Mhm. Pero 'di ba, eh kanya-kanyang gusto 'yan eh, kanya-kanyang style. Eh tsaka pangalan mo 'yun eh, kung gusto mo maging unique, okay lang 'yon, 'di ba?
Mm-hmm.
Eh ang curious lang ako, ano yung mga Korean name na ipinapangalan na ngayon sa mga Pilipino?
Madalas dyan. No? Kasi kung titignan natin, bagamat uh, usong-uso yung Koreans, medyo limited din yung mga pangalan ng mga Koreans, no? May Park, may Kim, at iba't ibang combinations lang yan, Kim Park, uh, yun.
Mhm.
Yun, yun yung mga, sabi sa atin ng N S O, yun yung mga madalas daw na ipangalan na ngayon. May dinadagdagan na ng Kim, ng Park, at iba't ibang ano.
Wala pa naman nagpapangalan ng Sai.
Wala ko, wala pa naman. <laughs>
<laughs> Maraming salamat, Bam Alegre.